Magandang buhay! At ayan nga, pinadala na ko ng aking brother-in-law ng pato.
Mm.
Galing pa yan sa Dumarao. At ayan na nga, hindi pa siya nakat-cut. Kaya ayan, sinimulan ko ng i-cut sa tamang size na pang-adobo. At ayan na nga, natapos ko na ng paghiwa ng mga pato. At ayan na nga, ilalaga ko na siya. Nilagyan ko siya ng tubig, nilagyan ko siya ng dahon ng citrus, ng lemongrass, ng paminta, ng, ng laurel. At ayan na nga, pinakuluan ko siya muna. At, ay, at ihinango ko na nga muna siya guys. At ayan, nag-prepare na rin ako ng ating mga panakot. May sibuyas, bawang, luya, lemongrass, laurel, at uh, paminta. At ayan na nga siya. At ayan na nga guys yung nilaga natin kanina. Pag nilaga kasi guys, maganda kasi natatanggal yung kanyang langsa. At ayan, sa isang kawali, maglalagay tayo ng mantika. Ilalagay natin yung ating mga sibuyas, bawang, luya, at igigisa natin. Isute natin siya guys na parang mabango na siya guys. Tingnan nyo guys, ni maganda kasi ilagay yung lemongrass para pampasarap, pampaaroma. At ayan, nilagay ko na guys yung ating nilagang pato. At ayan, nilagyan na natin siya ng Knorr, ng pampalasa. Lagyan mo na siya agad guys ng pampalasa. At patuyuin mo muna siya guys. At ayan na, nilagyan ko na siya na guys ng... Lalagyan na natin siya guys ng ano. Pag yan ang itsura guys, wala na siyang ano, sabaw, yung nagmamantika na siya. Diyan na ako naglalagay guys ng ating pampasarap na Mountain Dew. At saka lagyan natin siya ng toyo at uh, paminta, betchen, at kung ano-ano pa ang gusto mong panglagay dyan guys na panghalo. At sa paglaga niyan guys ay dapat mahinang apoy lang. Kasi pag mabilis yung apoy mo, <laughs> walang lasa at amoy sunog. Masarap kasi guys pag ganito yung luto, yung dahan-dahan lang ba, di ba? Masarap naman talaga pag dahan-dahang niluluto siya. At ayan na nga, tinikman ko guys. Oh my gosh, sobrang sarap. Kaya yan guys, magluto na kayo ng adobo.